Guys, so gikan sila sa eskwelahan.
Kamu uli niya ha?
So half day ang klase sa akong akong anak karon oh.
Uy! Paminaw! Wala na bugat niya ha?
Oh guys, shout out sa akong asawa guys. Nga ngabutan ug kasaligan ug kanang kuan responsable responsable sa oh, sa res, may responsibilidad sa mga bata guys.
Tuon ko. Tuon.
Ah, ang iyang time guys, iya jud ko sa among anak guys. Mga daghang salamat sa mga asawa nga mabutan. Ug karon kay may klase uli na sila. Mo yato na ako sila sa balay. Pero taman ra sa sa kuan sa crossing kay dito sa kuan. So layo-layo man among balay. Maglakaw man ato pag bungtod mo nga sa mga karon yato na ako kay namimilakaw sa akong amo. Oh, napaabot na po sila nako. So gidalaki dalik kita na nako sila kuha sa eskwelahan. So happy raman.
Wala na tubig nimo.
So mga ma'am sir, daghang salamat sa inyong mga pagkuan sa mga pa, sa mga bata. Oh, mga nay mga katunan tungod sa inyong pagtudlo.
Wala niya ko.
Oh, alam mga sa mga driver, sa, sa mga driver, mga ma'am sir.
Ha, nagkuha mo pilit na. Ay, taga, pilit na.
Oh, sa atong mga akong anak guys, nasa long likod guys. Kining usa ako aning anak sa akong amo. Oh.
Kandoy.
Nani si Kyle, akong anak na si James ug si Sofia ug akong asawa, may pinakamagulangan na akong anak, ah, si Janelle. Akong asawa guys. Karon nata karon dito sa D C I T, dapit sa D C I T Minawon. Nindot kayo ang panahon karon guys. Salamat sa tanan sa makagahom sa tanan kay kini karon kay init na. Wala na sa pagka nag-ulan. Mao nag-ulan guys siya magabi eh. Oo. O daghang salamat gyapon sa panag-ulan kay para makapukatilaw ang mga sa mga atong mga tanom, ato ang mga gipang-uma. Shout out sa mga mag-uuma, magsasaka, sa tanan, mga construction worker, mga proud ko sa inyo ang tanan. Labi sa atong mga mangingisda nasa dagat karon. Amping ta karon na ilabi na sa mga magmaot-maot ang panahon panahon karon tungod sa habagat kay naman ay pagpagbalod, hangin, ulan. Natagam-tagaman na nato atong mga sa dagat guys, pero laban lang, antos lang og salig lang sa kitasan og ampo lang kanunay kay di ta kanunay di ta pasagdan sa labaw makagahom. Basta kanunay ta mag-ampo sa iyaha og ilayo ta sa mga kapahamakan. Alright guys, og daghang salamat sa inyong mga kanunay yung suporta guys. Oh, medyo maulaw man ta magistorya guys, panalag sa sarap kay ta magistorya og mga ingon ani guys kay ngano man di ko kay ko sige mag-istorya basta labi sa mga anak ko amo nga masakay na ako patabi ng mga wala tao. Pero sa akong pamilya guys, di ko na ako ikaulaw guys, bisag pagkasa may magkabot guys. Kay nga naman guys, ato ikaulaw atong pamilya guys, bahalag bahalag taglisod pobre ta basta kay importante nga piskay og limpyo ato ang kuan ato pang panginabuhi sa ato ang pamilya. Nga man importante guys. Oh.
Importante nga limpyo nga atong pagpanginabuhi, bahalag magkasingot-singot, magkasingot-singot. Oh, bisag unsa atong ikuan trabaho. Ma akong trabaho guys, family driver. So sa tanang mga family driver, shout out sa tanan. Shout out mga driver dara, mga ma'am sir. Kumusta? Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa tibuok banay sa atong mga pamilya karon nagsikay-sikay karon hapit na udto paniudto. Mm. So nasa naghikay og nagpadulong og naghikay sa ilang mga panagsa-tagsa sa ilang mga kusina karon diya. Kay nagpananimaho na po na ang mga panakot om humot kaayo. Hmm, karon no nalabyan ako kay nag nag nagkuha nagprito ka ng bulad ni miya kay humot kay maka makaupos og kanang luto guys, makahurot og bahaw. Oh. Uh, oh, pero kami naanad na mig mga lawoy lawoy kan mga utan-utan. Uh, basta sa may mga kaon sa atong matag adlaw adlaw. Uh, kontento mo na pasalamat ta karon sa grasya kung sa may atong maabot sa atong kinabuhi. Nga importante nga lapsik og piskay kay happy ta atong birthday. Importante lapsik og piskay atong pamilya. Pero happy dance sa, sa mga happy birthday nag-birthday karon. Happy birthday sa mga nag-birthday sa tanan mga tanan nag-birthday karong adlaw. Happy han happy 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 New Year. Ay, Happy New Year na noon. Ah, Merry Christmas, Merry Christmas pala sa tanan mga nag karon. Uh, padulong na Pasko. Mm, happy Merry Christmas tanan. Oh, mga ma'am sir, mga ma'am sir. Mm, mag-amping ta kanunay og atong panag atong ato ang ampingan ang ato ang kuan kay ngano sa di nato mahibaw-an mga kalamidad sa ato ang panahon sa atong panahon sa atong atong lugar mo nga kanunay mag-amping ug magkuan ta sa atong mga kuan. Oh, di nato abusaran ang ato ang mga unsay gihatag sa Ginoo labi na sa mga kuan diya guys, di ta mag maglabay-labay og mga basura bisag asa ta kan kay mo na makadaot sa ato ang environment, alright, di ba? Mo na makadaot mga kanunay ta magkuan guys, panag-amping.
Ano lang? Uy.
Karon kay diri ra may mitaman, diri ra may kutob. Hangto hanggang sa muli. Ang iyatod akong anak kay kay nga naman.
Manisa pa. Inaog lang, una lang, naog na.
Sige na.
Uy. Uli ka unya, uli bugas.
Lagi muli taon niya kay walay bugas, siyempre muli kita balay kay lagi abalag magsudan pag ano niya.
Dayan unsa unsay sudan? Tagaan ko nimo singintang nga treinta y singko na to. Meron diya. Oh, oh, dali kay nay assignment ana. Pa.
Ay, tubig diya. Basta mauli ka niya. Kay walay bugas ug walay sudan ha.
Walay bugas ug walay sudan, mangita tang kwarta kay para makapalit og bugas ug sudan.
Kanang may ti kanang may timan eh ah, sa langit.
Palit tag sudan og bugas unya.
Paminti na.
Kini ibilin na nato ni.
Ha? Ana na na uy.
Ah, sige kayo. Eh, pili na ko yung dili de. Dali na kay dali kay mama ni mo kay. Dali kay
Tama!
Lakaw na po ta guys kay so magkuan ko sa akong amo. Pabaking ako dari te. Aris ako. Alright, what was shout out mga idol, kumusta kantong tanan? Mga minamahal nato sa kinabuhi. Mga kanunay tayo mag uh, manag-ampuon sa labaw makagagahom kay siya may naghawid sa atong tanan diri sa kalibutan. Mga atuan di nato pag abusaran kung unsa man gani ang gihatag niya diri sa atoa. Alright, mga idol. Og di man ta perpekto, wala may taong perpekto, pero kanunay tam di ta magpa ano mga idol. Bisag di ta ako di ko perpekto, pero ako ma bisag makasala man ta, pero mga kanunay ta ngayo pasaylo sa labaw makagagahom. Umura na kay idol. Oh, kung makasala man gani ta, mga ito pasaylo. Hmm. Di ta mag ma, di una yun di nato kalimtan ang labaw makagagahom siya, siya may naghatag og kap atong mga piskay kabaskos paglawas. O sa atong paglakaw-lakaw, pag pagsikay-sikay sa paglawas adlaw. O mga idol. Hmm. So padulong na ako sa akong kuan. So ang gikuha lang akong anak guys kay nga naman eskwela man to siya gikan. Nya half day ra man ang klase. Nya kini na sa akong likod, anak ni sa akong amo. Oo.
Shout out sa mga tanang mga amo nato, mga buutan. Mao nga makatulong tag mga buutan, di nato angay, di nato abusaran. Kay kung sa may kamaayo sila, mga dapat magmaayo, maayo gyud ta kanunay. Uh, kung asa ta magtrabaho, para maayo po nato trabaho. Diba guys? Mura na importante. Magmaayo gyud ta. Oh. Diba guys? Sa mga atong mga nanay tatay diha, mga auntie uncle, yayo, auntie yaya, yayo, inday, inday, undo, inday, yaya, uncle, inday, inteng, tintang, basta tanan mga kwan diha, mga idol, kumusta ko tanan natong tanan? Kumusta ka mo tanan? Diya sa labaw sa mga kagahom sa tanan, iampo ka na tanan kanunay. O kanunay yun nato magkadara oh, kalimtan tungod sa atong gihatag sa labaw nga gahom. Diba? Ma'am, asa man ka, ma'am? Dari man ko. Ha?
Ingon ko, dako ba to? Oh,
Buti na pa guys. Sa ni oras karon. Wala pa po na itong amo.
Saging ni no.
Siguro mga alas diyes naman ako ikapin ron, guys. Kyle? Alas diyes na kapin na karon.
Babalik, babalik, babalik. Babalik, balik. Babalik, babalik, babalik. Babalik.
Ayaw! Ayaw!